Agoy, agoy, agoy. Agoy, agoy. Agoy, agoy. Agoy, ah. Ah. Ah? Hello? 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 Kamusta? Hello mga pangga, good morning. <laughs> Ay, good, good afternoon pala. <laughs> Excited. And kain tayo ng lunch. Ayan, ito yung ulam natin. Yung niluto ko kahapon na uh, tawag nito, ayamasi. Ayamasi Nigerian food. Ayan, iinit muna natin siya sa microwave. Ayan mga pangga, gawa tayo ng cucumber. Lagyan ko siya ng um, suka, saka asin, saka paminta. Kasi masisira na kaya dapat kainin natin to. Ayan, pag kumakain ako nito, gusto ko yung walang balat. Sarap to may suka. Ayan, tapos lagyan mo ng kunting asin at paminta. Baby vlogger, nantok na yan. Kaya ano na siya. Iringit na. Lagyan natin ng kunting paminta. Tapos asin. Tapos kunting suka. Asim nito ng yung suka ko, sobrang asim. <laughs> Ayan, kain na tayo. Kaya mag-ano muna tayo ng kanin natin. So, ayan na yung ano, mainit na yung ulam natin. Pinainit ko yan. Kasi malamig. Ayan. Ayan ang ulam natin. Maghanda tayo ng kanin. Ma. Ma. Ama. Ama. Iinit pala natin tong munggo. Ayan, may munggo pa ako. Ayan, maiyak na siya. Ayan mga pangga, ito yung lunch natin today. Ayan, meron tayong uh, uh, what you call this? Ayamasi. Tapos may um, munggo. Tapos meron tayong pepino. Ayan. Ayan, kain tayo mga pangga. Yan, kar karga ko lang si baby vlogger kasi kapag uh, iniiwan ko siya dun sa upuan niya, hindi siya kumakain mag-isa. Kaya try ko siyang kargahin kung kakain siya pag sinusubuan ko.
Ayan. Kain tayo. Sana magustuhan niya itong... Oh, ay, ay, no, no. It's hot, hot. Sana magustuhan niya itong ulam. Kasi medyo maanghang siya. Yeah, no, baby, no. Mmm, yum, yum. Mm, masarap. Hindi na siya masyadong maanghang. Mm. Ah. Balag na kalisod, basta busog. <laughs> Ayaw kumain, pinipilit ko lang. <laughs> Ayaw niya yung ulam. Bigyan ko yan siya mamaya ng noodles. Yung pasta yan, mahilig yan sa pasta. Lalo na yung ano, carbonara. Mm, come back here. Mm, give it to mommy. Give it to mommy. Sumuong na sa ilalim <laughs> ng lamesa. Yay! Ah. Ah. Oo. Sorry. Come, come. Come. Nauntog na yung ulo. Hindi lang na kumain. Kasi naantok na rin. Thank you. Naantok na yun siya. Gusto na matulog.
I'm here. Masarap talaga. <laughs> Hindi lang natin natin pagkain. Nga. Thank you. Hmm, biscuit? I need a biscuit. Ah. <clears throat> No, Daniel? No, no. Mm-hmm. Iyak. Okay, okay. Bilisan ko talaga kumain kasi umiiyak na siya. Inaantok na rin yan.
Sinipon ako sa sa anghang. Kasi ito nga may ay ayamasi, pagkain ko ng ano Nigerian. Medyo maanghang. Pero ang sarap niya. Thank you. Thank you, Daniel. Ayan mga pangga, si Daniel, eh, vlogger naman yung kumakain. Ayan. Ayan yung ayaw niya ng kanin, so ito na lang yung bigay ko yung carbonara kasi mahilig naman siya nito. Mahilig siya sa noodles. Yan. Minsan siya lang yan mag-isa kumakain, kaya lang tagal niya tapos, kaya ito sinusubuan ko lang siya. Mm-hmm. Yeah, swallow. Swallow. Dan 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 dan. Aga. <laughs> Eat so that you can sleep. Oh, thank you. You too. Ah, you too. Eat too. Yeah. Eat. Thank you. Thank you. <laughs> Thank you. Subuan niya ako. Thank you. Ah, uh, uh. <laughs> You too. Yay! Good boy. Good boy. <laughs> Mm-hmm. Okay, finish your food and then we sleep, okay? Dun, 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 dun. Give, give, mommy. Give, give, mommy. Ow. Thank you. <laughs> Subuan. Bye. <laughs> You too. Ah. Okay, give, mommy. Mm, thank you. <laughs> Thank you. Ay, thank you. Subuan na. <laughs> Siya, siya yung sinusubuan ko. Ako naman yung sinusubuan niya. Ikaw yung pinapakain ko. Mm, eat na. Eat na. Mm. Nam, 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 yummy. Nam, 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 nam. Nam, nam, nam. Nam, nam, kabulingit. <laughs> Nam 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 nam. Nam nam nam. Nam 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 nam. Nagkabulingat ang naong ni Baby Vlogger. <laughs> Ah, ah. Kain na. Ah, ubusin ko to. Hmm? Ubusin ko? Pagkain mo? Hmm? Am, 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 am. Am, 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 am. <laughs>